Ikaw pang galit. Ikaw pang galit. Sino, tinanggal mo na nga yung medyas ko. Ikaw pang galit. Ikaw pang galit. Huwag ka maingay. Huwag ka maingay. Shh! You see, you see, you remove my socks. You see, you see, you remove my socks. Ha? You see, you remove my socks. Ay, remove ka. Stop. Ba, nagagalit ka, binibidyo kita. Tignan nyo, tinanggal niya yung medyas ko, guys. Siya pa nagalit, you know? <laughs> Oh, tingnan nyo, galit. Oh, galit siya, galit. Wow! Ang galing mo, Dong. Tingnan nyo, guys, kung ano gagawin niya. Isuot ko yung medyas ko. Tingnan nyo. Aray! Tingnan nyo. <laughs> Ayan. Tingnan niyo yan, ginagawa niya. <laughs> Hi! Stop! Oh, di, pero galit siya. Oh, nagalit siya. Nagalit. <laughs> Ikaw, ikaw, ikaw. Ba't ka ganyan? Ah? Yung pagkain mo tuloy hindi mo kinakain. Bad boy. Tapang. Makinig ka muna. Stop! Galit siya, guys. Galit, nagalit. Nagalit siya. Aray ko! Ano ako? Hinamrot ako.
Ikaw, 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 ikaw. Stop. Stop. Ang tapang mo, ah. Ang tapang mo, ah. Tapang mo. Oy. Say sorry. Aray. <laughs> Say sorry. Ay. Stop. Ay, hindi tayo lalabas pag ganyan ka. Aray ko. Hindi tayo lalabas pag ganyan ka, dong. Aray ko. <laughs> Nagagalit siya, nagagalit. Ay! Nagagalit siya, alam ko ng video siya. Say hi. Say hi. The video. Stop it! Stop! <laughs> Come on, come on. <laughs> Nagagalit siya, guys. Ay. Matapang ka, matapang ka, matapang ka, dong. Matapang ka, dong. Matapang ka, dong. Galit siya, galit. Galit yan, ah. Why you angry? Why? Ha? Hi, why? <laughs> Okay, okay, kalas, kalas. Kalas, habibi, kalas. Nagagalit siya eh, kasi binibidyo ko siya. <laughs> Stop. Yeah, sit down. No, sit down. Sit down, sit down. Punggi, popolonggo, longgo. <laughs> Aray ko, kinis na naman niya ka. Aray! Go eat. <laughs> Nope. Okay, bye. Okay, guys, bye. <laughs> Itsura ko. <laughs> Nakahiga ako kasi ginugulo niya ako. Nginatngat niya yung, tinanggal niya sa yung medyas ko, sa paa ko. Tapos pinagalitan ko. Abay, nagalit sa akin. Walang hiya. Siya pa nagalit, lalo pa nagalit dahil binibidyo ko siya. Ah, ayan. Yan ang magaling yung dodong. <laughs> Yan ang magaling yung dodong. <laughs> Naku, naku, naku. Ah. Daig ko lang kung may kasamang tao dito sa loob ng bahay. Yan. Yan, ah. Yan. Yan. Sige, takbo na.